Ibangga ang kanyang sasakyan sa labas ng isang primary school sa China. Samantala, isang artwork naman sa auction sa New York, umani ng kaliwa't kanang reaksyon dahil sa napakamahal ng pagkakabili dito. Si Joyce Salamatin sa Sentro Balita.
Libo-libong migrante mula Tapachula, Mexico ang sama-samang naglakad patungong United States. Bunsod umano ito ng nalalapit na pag-upo ni US President-elect Donald Trump. Una nang sinabi ni Trump na magsasagawa siya ng massive deportation, partikular na sa mga illegal at undocumented migrant ng bansa. Ayon sa kanila, baka raw kasi mas mahirapan sila kung hindi pa sila lilipat sa US sa lalong madaling panahon. Samantala, tinatayang nasa 11 milyong residente ang naitalang iligal na naninirahan sa US. Sa Hunan, China, isang lalaki ang kinuyog matapos ibangga ang kanyang SUV sa labas ng isang primary school. Dahil dito, ilang mga magulang at mag-aaral ang nakapagtamo ng sugat dahil sa insidente. Agad ring nahuli ang suspect sa tulong ng mga bystander at magulang na nakasaksi sa pangyayari. Kamakailan, isang car ramming din ang naiulat sa Southern China. Patuloy ang mga hakbang na isinasagawa ng kanilang pamahalaan bunsod ng magkakasunod na kaso ng car attack sa bansa. Umani naman ang kaliwa't kanang reaksyon ng isang artwork sa ginanap na auction sa New York, USA, kung saan nabili umano sa halagang $6.2 million ang isang saging na nakaduct tape sa dingding. Ang conceptual art na pinangalan ng Comedian ay gawa ng isang sikat na Italian artist na si Maurizio Cattelan. Kilala si Cattelan dahil sa kanyang artwork na Amerika, isang solid gold na inidoro at ang kontrobersyal na La Nona Ora na tumatalakay sa rehiyon.